Hello mga Lodi! For today's video, pupunta nga po kami ng palengke. Palengke ng Tanauan. Ayan na po, naglalakad na po kami niyan. Ito na nga po, naglalakad na po kami. Ayan, maraming, marami pong puno. Oh, ayan, dumaan na yung mga binatang mababait. At nakarating na nga po kami ng palengke. Ay siya naman ay may napili ang aming madam. Chanel daw yaan. Chanel sa palengke. Sa halagang three hundred fifty.
Magkano yan, te?
Siya na po ay nagbibilang na oh.
Mabango ba?
Bye bye three fifty daw oh.
Mabango? Bye-bye. Ang dami ah. Bababay na nga ako.
Ay siya na, yan na po yung Chanel niya. Bili na rin ho kayo. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Follow for more. God bless.